Hello everyone! Welcome to Canada! Andito po ako ngayon, malapit sa office namin. Medyo napaaga ako ng pagpasok, kaya naisipan kong mag-walking muna dito kasi para meron tayong energy pagdating sa opisina. Eto guys, ang lugar namin. Napakaganda, diba? Sino bang hindi gaganahan pumasok kung ganito everyday ang makikita mo sa paligid mo? Nandito nga po pala ako sa Victoria, BC. Dito po yan sa Vancouver Island. Isang tawid ng dagat lang po, isang ferry. Nandun na po ako sa Vancouver. Tunay nga, napakaganda po ng aming lugar. Dinadayo po talaga ito ng mga turista. All year round po, pwede po kayo mamasyal dito. Bukod sa napakaganda po ng mga views, madami din po mga activities. Katulad na lamang po ng mga whale watching, seaplane, water taxi, at kung ano-ano pa po. Sa dami po ng provinces dito sa Canada, masasabi kong ang Victoria, BC ang may pinakamagandang weather all year round. Ngayon nga lang po, meron na po mga cherry blossom eh. At excited na po akong maipakita sa inyo. Hintay lang po tayo ng konti para mapakita ko sa inyo yung bloom na bloom na cherry blossom. Sa mga nangangarap po dyan makapunta ng Canada, make sure po i-consider nyo pong puntahan ang Victoria, BC ha, at hindi hindi po kayo magsisisi talaga. Ako ang magiging tour guide nyo at personal driver pa. So paano guys? Maraming salamat ulit sa panonood nyo ng video ko ha. At sana patuloy kayong sumuporta. Madaming madami pa po akong video i-upload para maipasyal kayo kung saan-saan. Thank you so much. God bless you!